Hi guys!
Higa ka nga doon, makita.
So, yun yung aking asawa.
Lamig. Ano ako tubig?
Lamig. Dito kami sa bahay. Yan si Daddy. Milamig. Milamig. <laughs> Inuwaw pala. Umakyat sa bundok eh. Bundok na malayo. <laughs> Bundok.
Dalawang bundok yung inano ko, tinawid. Pababa.
<laughs> Bundok na mahaba.
Wala sa taas, pababa.
Na malalim. May bundok bang mahaba at saka malalim?
Oo.
Kamusta naman kayo, guys?
Yung isa.
Uy, pwede tayong mag-react sa Mardi, Dad.
Hirap natin.
So yan, dito lang tayo. Higa-higa lang. Bukas, guys, ano, pupunta kami, ano, Luneta Park. Nandun si Jose Rizal. So, gagala tayo bukas.
Ah. Pag-uusap na
Gagala tayo bukas. Higa-higa lang tayo dito. <laughs> Higa-higa. Kamusta naman po ang araw niyo? Ang araw? Igabi na pala ngayon. Hi guys. Nakaano kayo kagwala tayong ngipin? Hey guys. Ay! <laughs> Wala, kapangit para iri pag wala kang ngipin.
Ang signal sa
What's up, guys?
Hindi talaga siya sa
Hello? Dad. Wala tango.
Eh.
<laughs> Wala kang tango. Bungal. Naalala mo yung vlogger na bungal?
Keeper.
Si Keeper. Bungal po yun. Walang ipin. Ang hirap po pala magsalita pag walang ngipin. Ang hirap magsalita pag walang ngipin.
Hey guys. Oh.
Oh, may idea na ako. Oh, di ni.
<laughs> Ay, malaglag dad ha.
Bigat yan. Alam mo yung bag ko.
Uy, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko.
Mabigat yung bag ko. Oh, mabigat yung bag ko. Ano ito na mga item.
Basta ba ito, yung bag niya nandun, oh.
Mga customer staff. Wala akong, ito pala ang
<laughs> Kapangit pala pag walang ngipin. Pangit na nga yung mukha. Pangit pa pag walang ano, ipin. Alam niyo guys, ang hirap pala magsalita pag walang ngipin, no?
Na, punta na me.
Parang lumalabas yung hangin.
Ayan me.
Oh, what's up guys? <laughs>
Ayan me.
Wala akong tanga. <laughs> Ang ano yan ah.
Live.
<laughs> Yung isa na wala ko nang gagawa. Yakmo ka pala pag walang, ano yan?
Live.
Live na yan?
Oo.
Wala kang tanga, oh. Kahirap. Kahirap naman pala pag walang ipin.
Live, live na.
Mahirap pa pala pag walang ngipin, no? Kasi lumalabas yung hangin sa bibig mo.
Hindi ka na magdamag.
Tapos dito parang umaano, oh. Gumanyan. Hindi na pantay. Hindi siya klaro. Pangit na nga yung mukha mo. Tapos ganito pa. Mashumi, shumi, mashumi, shumi, mashumi, shumi, shumi. Okay. Parang vampira, uy. Parang vampira, oh. Hello? Hello? <laughs> Ayan, shoutout po sa inyo guys. Shoutout po pala dyan sa ate ko na nasa sa Kuwait po, Kuwait, Kuwait. Ayan, mag-love shoutout ate, ingat ka po palagi dyan. Hello. At saka sa mama ko na nasa Negros Occidental, sa Inabungan na yan. Mega mega love shoutout. And then, charot. <laughs> Hello, oh my goodness. Kapangit pag walang ngipin.
Live na mi, live.
Isa. Ginagawa mo?
<laughs>
<laughs> Para kang vampira dyan ah.
Okay. Wala akong ngipin, oh.
Paano sa isang cellphone?
Ano yan, Dad?
Kalib yun.
Mag-live ka? Yak mo pala, wa kay tango.
Ginagawa mo?
Oh.
Ha? Anong ginagawa mo? Parang vampira. <laughs> Parang kang vampira dyan ya. Kaya natin kumain na Shout out guys, yung asawa ko.
Ay, nako. Nahirapan ako sa kalisod. Paano ba maging maganda? Paano ka gaganda? Eh, wala kang ipin. No. Paano ka nga ba talaga gaganda? Eh, wala kang ipin.
Nga, ngalaw nga. Kagatin mo nga ako. Kagat.
<laughs> Parang aswang.
Kagat. Kagat mo. Hindi nag-connect yun.
Mamahalin mo pa ba ako kahit wala akong ngipin?
Ayaw mag-connect.
Ah, hindi siya umano, no.
Ang pera kasi.
<laughs> Mapir.
Kinakagat ako niyan eh. Na, kinakagat ako niyan.
Ngipin na ako. Ito yung aking asawa. Ano yan, Dad? Ay, hindi ko pa na ano yan. No? Kasi, no. Naalala ko sa G. Tata, didi ko bi.
<laughs>
Dada, didi ko bi.
Didi ka. Ano?
<laughs>
Ito yung didiin mo. Yan. Yung sa baba. <laughs> Yung sa baba, didiin.
Didi ko bi.
Didi daw siya. Ayan na, mamaya padidiin kita.